Good morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Andito kami ngayon sa Pamana Farm, mga kadugo. Bibisitahin namin yung tanim namin na palay dito kung pwede nang i-harvest kasi meron na namang padating na bagyo dito sa bansang Pilipinas. Ayan, mga kadugo, ito yung latest na happenings dito sa Pamana Farm. Itong unang lot dito ay nakapaglagay na ng alad. Ano ba yung bakod? <laughs> Bakod. Bale, ito yung right of way nila, mga kadugo, papasok. Mula doon sa daan, highway, 3 meters pa lang sa ngayon kasi magbibigay din si ate ko ng another 3 meters dito sa kanyang lote para sa right of way, para magiging 6 meters yung right of way. So, mahaba ay maano, mga kadugo, oh. Maluwang yung 3 meters. And then, dito siya naglagay ng kanyang gate, mga kadugo. Daanan papasok sa kanyang lote. Ito, oh, yung gate niya. Kasi merong 3 meters din na right of way dito. Papasok dito sa church. Yan, yung church lot, mga kadugo. Dahil itong half nitong harap, mga kadugo, itong half tabi ng church lot ay binili naman ng aming pastor. Hanggang dito. Hanggang dito. Meron dito eh. Tignan natin. Yung nilagay namin na baka nawala na. Ayan. Yan, mga kadugo. Hanggang dyan. Yung lote ng church. So, may 3 meters na papasok sa church kasi wala siyang dadaanan sa harap, just in case magkakaroon ng four wheels ang aming church. So, tingnan natin, mga kadugo, yung aming tanim na palay. May nakapastol na baka dito, mga kadugo. Yan yung baby baka. Yan naman yung mother baka.
Eto na yung aming palay, mga kadugo. Ayan. Talagang hindi pa pwede, mga kadugo, bukas. Talagang sa Saturday ang ano niya. Madi pay mabalin aya, adeng? Tuno bigat. Sabado nga talaga ya. Wen, dapat 15 pa sana eh. Kaya lang Linggo yung 15. Kaya hindi pwede magpagawa na. So, Sabado talaga ang schedule, mga kadugo. Kung pwede sana bukas, eh bukas na. Kaya lang, hindi pa pwede? Sa tingin mo?
Nagangganas pa iti, adi kwada ko ang
Ipakuatan san? Mabilag met. Ah?
Dry, dry out.
Wen.
Mabalin.
Mabalin no kanya. Kasi baka sa, kung papasok na yung bagyo eh. Eh kung Sabado, eh biglang pumasok na siya, pwede na bukas. Tignan ko lahat. Tignan natin lahat, mga kadugo. Nang sa ganun ay aray. Ibibilad naman namin ito, mga kadugo. Apay? Wen? Martes? Ay, hindi nakikita, mga kadugo. Yung sayang, kung ano sana ito, kung makapal ang ano, ang pagkakatanim. Tumama ito, no, panadis. Sayang, oh. Hindi kasi makapal yung pagtatanim noon, mga kadugo. Wen, mayat met latta na ya. Thank you, Lord, met nga talaga. Thank you. Pero mo, siguro kung makapal, makaka-100 tayo. No? Pero thank you, Lord, kasi super thankful kay God kasi hindi dumapa nung nagdaang bagyo, mga kadugo. Ano pa lang noon, mga kadugo, green pa lang nung dumaan yung bagyo. Pero may tinamaan siya, oh. May tama-tama siya, yung ganyan, oh. Tignan natin hanggang doon sa may kanal, mga kadugo. Samahan niyo ako, mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Itong katabi namin, mga kadugo, naani na niya. Last week pa, oh.
Kaya maganda ang nauunang magtanim, mga kadugo. Kasi mataas ang presyo pag unang bugso ng pag-aani. Ngayon, mga kadugo, nako, last few days ago, umabot pa ng 15 pesos per kilo. Yung dating, ang opening is 21 per kilo sa sariwa, mga kadugo. Kaya mapipilitan kaming magbilad. Kasi kung 15, 18, ganun ang presyo, may kita pero kukonti lang. Samantalang kung 21, mas madami. Pero iniisip kong ano, mga kadugo, iniisip kong ibenta na lang na bigas. Dahil hindi naman bumababa ang presyo ng bigas. Lalo itong itinanim namin na palay is long pin, mga kadugo. Ano to yun? Long grain. Kaya mahal ang bigas nito. Ano tawag dito? 55 per kilo sa bayan, sa retail nila. Kaya I'm thinking na sana ganito, oh. Ganito kakapal sana, oh. Kasin, kung ganito kakapal, okay, okay na. Tapos ko. Binantaya mon?
Di na pinangalak, ganun di ko, ah.
Ay, ayun. Pasaway kasi yung mga nagtatanim, mga kadugo, kung hindi mo nababantayan. Ano nila, malayo ang pagtatanim nila. Parang bata na binabantayan mo. Kahit nagagalit yung kabisilya nila, eh, ang dami nila, siyempre, mga 40 plus sila. Hindi naman niya mababantayan mabuti.
Puntahan ko nga hanggang doon. Doon sa kwan, mga kadugo. Ay, wala nang tubig. Mabalin dumaan ito eh. Ah? Wala, ay, wala nang tubig, mga kadugo. Nay, hindi ako nakatalon. <laughs> Ito kasi, itong area na to, pag tumama ito, kakasin, 35 ang makukuha natin dito. 35 kabans. Last, 35. Mano nga ta area na to eh? Ati mula aripit inggana jay. Ada 2,000?
Da.
Ay. Eh di, nibong nagadunapi na, 49. 49 eh, 3,000 square meters lang, kadugo. Long pin din.
Awan buwal.
Ha?
Awan na buwal.
Wen, walang nabuwal, mga kadugo. Ito yung cousin ko na nag-alaga. <laughs> Masipag. Kahit hindi mo babantayan, alam niya ang kanyang ginagawa. Hindi mo sasabihin yung kanyang gagawin. Hindi ka mamroblema kagaya ng iba. <laughs> Pag hindi mo binantayan pag nag-spray, yung gilid-gilid lang ang i-sprayan. Siya hindi. Ayan, maganda dito, kabakasin. Yeah, maya na yan. Ayan, mga kadugo, hanggang doon sa waig. Tignan ko nga doon. <laughs> Nandito na rin lang ako. Oh, maganda. Okay.
Maabot na.
Ayan, mga kadugo, baka pwede na bukas, kasin. No, sa tingin mo?
Balinin. Bilang yung may tang.
Uy, hindi bilag. Kung maganda ang init, ipatira na natin. So, ayan, mga kadugo, yan yung creek. Hanggang dyan yung area ng aming namanang farm. Ay, namana namin ng aking asawa, mga kadugo, sa mga namayapa kong magulang. Ah? Ay, my daddy oh, my daddy, Nani and Mommy Openg. At ito naman yung kay ate ko. Pero itong kay ate ko, binili niya. Parte ng yung isang mga pinsan namin dahil nagka-problema yung kapatid nila. Tsaka yung Auntie namin na kapatid ng nanay ko na dalaga. Ayan, mga kadugo, so hanggang dito na lamang ang aking update sa umagang ito dito sa aming Pamana Farm. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. I love you with the love of God. Bye-bye.